<laughs> Si nanay ka rin eh. Oh, nay.
Ah! Ayan, meron ako, meron ako, meron. Wala eh.
Nabigyan ko na si tatay eh. Ikaw na lang hindi.
Kailan?
Kahapon.
Sinungaling yung matandang yun talaga. Sabi, hindi pa raw siya binigyan, no? Malungkot, malungkot rin, ano?
Baka nung nakaraan pa yun.
Salamat, Noy, ah.
Baka nung nakaraan pa yun. Kahapon lang naman. Ay, si nanay ka rin masipag yan. Araw-araw yan. Yan dyan. Yan po.
Photo?
Excuse me. Ah, next time na lang mo ulit kayo. Sige. Ayan, balance lang. Dapat patas. <laughs> Patas ang bigayan. Para walang samaan <laughs> sila ng loob dalawa. <laughs> Hindi pala sinabi nga niya. Dito tayo. Ayan, shoutout sa mga nanonood sa akin. Keep safe sa daan. Wala pang ano, wala pang truck ng basura dito. Lagi yan nakapwesto. Yun. Shoutout sa mga taga F. Carlos. Yan. Mga taga F. Carlos. Shoutout sa inyo. Dito tayo dadaan kasi ang diretso na tayo ngayon sa ano eh. Droppers. <laughs> Meron akong lakad isa sa Monumento. Monumento, yan, Monumento. Tapos, diretso na ako ng airport. Meron pa nga pala isa, Pasay. Dadaanan ko na rin.
Yan, dito tayo. Dito to sa may Bagong Barrio. Bagong Barrio. Ay, Grace Park na pala nakakasakop dito. Grace Park na. Yan. Urbano Plata. Yan, shoutout nga pala doon sa classmate namin ng elementary. Yan, elementary. Si Jomari Zamora Asuncion yan. Shoutout sa'yo, classmate. Mali ata yung kanto na to. Mali, mali, mali. Dito sa kabila. Dito sa kabila yung pala. Yan. Shoutout sa'yo, Jomari Asuncion, at Jomari Zamora Asuncion yan. Classmate namin yan nung elementary. Si Jomari. Nako, sarado pa. Sarado pa, guys. Baka pwede ko na lang shoutout ulit sa'yo. Classmate namin nung ano yan. Ewan ko kung classmate namin ni Ray Arcibal. Yan, shoutout din sa'yo, Ray Arcibal. Yan, guys. Iniwan ko na lang doon sa may katabing ano, pet shop yung case. Kasi sarado pa eh. Mga 9 or 10 pa ata daw yun magbubukas. Eh, kailangan ko pang pumunta ng airport eh. Ice candy! Bili na kayo ng ice candy! Ice candy! Lagi may naglalatag dyan eh, yung mga Muslim. Minsan 50, minsan 100. Yan. Swerte ko nga kasi nabili ko lang ito ng 50. Oh. Diyan. Tingnan natin kung may latag sila ngayon. Mura lang, pang araw-araw. Pwede na. Matibay pa. Kaysa bumili ka sa mga Divisoria, wala, mabilis lang mas naglalatag ng tactical pants eh. Wala, walang tactical pants eh. Ano, 50 lang. 50 lang. Wala na kayo yung mga ganito, boss, yung tactical.
Gusto ko yung mga ganito. Maikli sa akin yan. Sige po, salamat.
Ganyan.
Ha?
Wala pa nabuksan yung ganyan.
Dito ko rin kasi nabili to eh.
Saan mo nabenta?
Dito rin.
Wala pa nabuksan.
Sige, sige. Balik na lang ako. Ito, matibay. Malaki nga lang, kayo na bahala magpaano. Kahit malaki, binibili ko na kasi. Tutupi ko lang naman yan. Pang araw-araw lang naman eh.
Wala sa sigarilyo, kuya.
Yan. Sabi. Urban, sir. Yan guys, tignan ulit natin kung may mga namamaril ulit dito. Lagi may namamaril dito guys. Nandito lagi sila. Tingnan natin kung mayroon ngayon. Ay, wala. Oh, walang safe ngayon, safe. Walang namamaril. Safe ngayon, safe. <laughs> Safe! Yan, nandito na tayo sa airport. Okay. Hanap ng parking. Doon tayo sa may medyo malilim. Yan talaga, sayang yung isang space na yun, hindi talaga maano eh. Mahirap pumarking dyan sa lumabas kapag dyan ka pumarking. Dito na lang tayo. Talo dyan sa bandang huli. Uh-oh, uh-oh. Teko. Kung ano at sino ka, sa kanila e-explain ka. Yan, nandito naman tayo sa may ano guys. Taytay Rizal. Taytay Rizal. Babiyahe tayo, lalong-lalo na doon sa mga driver, rider. Yan. Baon tayong tubig para hindi tayo maano, yung mahi-heat stroke ng yan oh. Yun. New smile.
Sir Mark po. Hi, sir.
Apo. Thank you. Ito na guys. Oh. Ito lang.
Balik ulit tayo doon sa lab. Sa laboratory. Balik ulit tayo sa laboratory. Tapos magpapalit na daan. Ano, ganun. Ah, dito pala yung papuntang Makati. Halimbawa, yung iba walang idea sa ano. Walang idea sa daan. Di natututo sila sa akin. Urban, sir. May digmaan na naman dito. Daming ano, player oh. Oh. Daming player. Magagaling tong naglalaban dito. May bibigay daw kayo? Okay. Full tank na, boss, unleaded. Uy, bukas. Okay. Alright. Simply receipted po. Thank you. 5 star. Ganito lang yung routine ko araw-araw. So, magpapadala naman tayo dito sa may Cubao. 5 star.
Ilang kilo daw po yung apat na box? 13 kilos.
Pwede makahingi ng form sa Bataan?
Form lang, Bataan.
Wala na akong babayaran sa bus.
Balanga. Babasahin niyo na lang po.
Ipapasahin ko na lang.
Opo.
Sa ano?
Ito may sa inyo. Kailan niyo na lang po.
Wala po.
Doon tayo. Yan. Yan o. Ang huling lakad. <laughs> Pagod na rin talaga. Nakailang lakad na rin ako. Nakailang lakad man. Mapapagod ka talaga kapag naglalakad ka. Nakailang ano na rin ako ride. Grabe. Nung umaga. Yun ang nakakapagod eh. Starting ko eh. Airport agad eh. Tapos sumunod. Isang taytay. Tapos eto, huli. Sir, magandang gabi po. May iniwan po si Jake daw. Kuhain ko na lang, sir. Salamat po. Ayun. Eto na yung last natin. Bukas diretso naman ako dito sa North Caloocan naman. Malayo rin yun. Yay! Tapos na naman tayo. Makakapagpahinga na naman. BAhala kayo dyan. Uwi na ako. <laughs> Time check. Time check tayo. Time check. 7:09. So, 40. Yo! BAhala kayo dyan! <laughs> BAhala kayo dyan! <laughs> Uwi na ako! Basta uwi na ako! <laughs> Bye-bye na guys! At masyado nang mahaba ang aking video. March na ngayon, Fire Prevention Month. Bye-bye na!